What's up mga ka-technician? Nagbabalik ang DIY Pinoy Teknisyan. Sa mga hindi pa nagsusubscribe, just subscribe na kayo. Click ang notification bell button, click ang like, share nyo rin ang aking mga videos. So ayun guys, magre-repair tayo ng ATX na power supply. At ayan guys, ay Jumbo Fan. Ayan yung pangalan niya. Pero ayan na, Aspire PSU Power Supply Unit, Jumbo Fan, ayan. So original pong ano yan, power supply ng computer. At kung nakita niyo sa likod, ayan siya guys. May mga kalawang na nga lang. Matagal na to, napakatagal na talaga nito guys. Ayan, kung nakita niyo, 2013 pa siya. At gumagana pa rin siya hanggang ngayon. Pero syempre, kaya natin ayusin to dahil nga hindi na gumana. Nung ilang araw lang yata to, siguro nakalagpas na ilang days guys. Siguro isang araw na yata nakalagpas o dalawang araw na nakalagpas bago pa nasira to. So kita nyo naman, 2013 pa to, tapos 2023 na tayo. So 10 years na bago pa siya nasira. So tignan natin guys kung bakit siya nasira. So yun yung specs niya, 5 volts at 24 amps, 3.3 volts at 24 amps, 12 volts at 18 amps, 12 volts at 15 amps, negative 12 volts at 300 milliamps. Tapos yung standby 5 volts niya ay 2.5 amps. Ayan. Equivalent ay 600 watts. Ayan. True 600 watts yan guys. Kasi as electronics, yan, electronics technician, alam ko po ang ano nito guys, ang tag dito, yung circuit. Okay? So, eto nga pala guys ay walang supply. Kahit na i-jumper natin yung green at saka tag dito, yung green at saka yung ground, or yung green at saka yung itim. Ayan guys, so ito yon yung green. I-jumper nyo lang yung green sa ground. So, yung number 4 dito, so simulan natin dito. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat. Yan yung green. Ayan. Tapos, kahit nga i-jumper nyo sa 3 o kaya 5, yan yung ground. So, dapat, pag jinumper nyo siya, ilaw tuloy yan. Iikot na dapat guys yung fan kapag ka nag-jumper kayo ng green wire sa black wire. So, gamit lang tayo jumper para mapakita ko sa inyo. Yan, jumper natin yung itong green.
Ayan, sa black. Tapos, gagawin nyo lang, siyempre, saksak nyo na agad siya. Pag may on-off switch siya rito, on nyo na agad siya, tapos saksak nyo siya. Dapat umilaw na yung, I mean, umilaw tuloy, <laughs> umandar na yung cooling fan. So, ayan guys, naka-jumper siya. So, kung gusto nyo gayahin nyo sa akin, pwede naman. Gamit kong jumper dyan ay itong 1 mm na, ano tawag dito? Ichikawa na soldering iron, ay soldering lead. Ayan, so lahat ng soldering lead ay nandito na sa akin ng Ichikawa guys. Ayan, from 0.6 up to 1.2 mm or millimeter. Ayan. Tapos meron din tayong lead free. Ayan, lead free na 1 mm. Kaso tinaray ko na yung melting point niya. Ayan, ito pare-pare sa melting point, 215 C. Tapos dito naman mataas na 300, I mean na 250, 235 C. Ayan. Kasi ito guys, walang resin core. Ayan, wala siyang nakalagay sa loob. Although may butas siya, pero walang nakalagay dyan guys. Ayun, may butas sa gitna. Ito kasing mga to, merong laman yan na resin. Rosin. Ayan, rosin. Ayan, rosin core. Okay, mas mabilis kasing ma-melt yung may rosin core or merong rosin sa loob ng lead. Ayan. So, bakit ko nga pala binili to? Bakit meron akong from pinaka manipis up to pinaka mataba? Ayan, bakit? Kasi yung itong mga to, ayan, yung 1 mm up to 1.2 mm. Ito guys, ginagamit to sa mga makakapal ng tag dito, PCB na ano, na pads guys. Yung mismong pads niya, kapag makapal na, kailangan ito na gamitin. Itong mga to, itong 8 mm, I mean 0.8 mm, tsaka itong 0.6 mm, ito guys ginagamit sa SMD, tsaka sa through hole. SMD, tapos through hole. Ito sa mga pads mismo. Kunyari, kakapalan niyo yung pads ng board. Tulad nito. Ito, gusto niyo kapalan to. Ito mismo. So, huwag kayo gamit ng manipis kasi mauubos agad yung manipis nyo. So, gamitin nyo yung makapal para pagkalagay nyo rito, marami na agad kasi makapal yung ginamit nyo. Okay? So, kaya ko binili yan. Ito naman guys, para to sa tawag dito, yung ayaw nyo agad matunaw kasi kapag ka uminit yung mga resistor or mga component sa loob ng board or nasa PCB siya, siyempre umiinit yung mga resistor guys eh kapag ka may load na siya. So ito, mas magandang gamitin pang solda kasi ito bago mag-melt siya is mataas guys. Ayan, 235 <laughs> sorry, 235 C. Ayan guys. So ngayon, tignan muna natin kung may ano siya, shorted. So ayan, lagyan natin siya sa buzz mode. Kailangan mag-beep siya. Ay. Ay, wait lang guys. May ano yung ano ko ah. Wait lang. Ayan. Ba't tayo niya mag-buzz? Ayun, mag-buzz na siya. Ayan. So may <laughs> diferensya yung ano ko guys, selector. Ayusin ko rin yan guys. So ayan, kailangan mag-buzz siya pagka pinagdikit nyo siya. Para malaman nyo kung etong input niya ay shorted. Pag shorted to, ibig sabihin, huwag niyo siya saksak guys. Kasi pag sinaksak niyo siya, putok yung mga component sa loob. So ang pagdidikitin nyo lang yung dalawang magkalayo na yan guys. Sa gitna, hindi nyo na kailangan yan pagdikitin. So, ididikit nyo lang dito sa may test probe. So, wala guys. Ayan, okay. So, pwede siya isaksak. Tignan natin. So, pagka sinaksak natin, dapat under yung fan kasi nga nakalagay na yung ano niya. Ayan guys, wala kasi ako sa bench shop ko. Wala naman sa US. So, kunin ko lang yung saksakan nito at saksak natin guys. So, ayan guys, ito yung saksakan niya. At yung mga saksakan ko nga pala dito sa bahay ko, sorry guys. So, itong bahay na to guys, talagang ako nagpagawa nito. Ayan, ang mga saksakan ko rito ay puro naka GFCI. So, kapag ka na poke ng ano niyo no, tag dito ng mga anak niyo, kunyari kayo, naglagay kayo ng GFCI, na-poke siya ng or natusok siya ng metal, matic siya guys mag-off. Ganyan mangyari sa kanya.
Ayan. So, mag-ground fault siya eh, guys eh. Kaya GFCI tinawag sa kanya kasi ground fault receptacle siya guys eh. Ground fault circuit receptacle. Ayan, GFCI. So, balik nyo lang siya. Ito yung reset niya. Okay, so ito yung test. Ayun. So, ito yung reset. Ayun. Okay. So, kapag kaya sinaksak ko to rito, tapos ito guys is shorted sa ground. So, nasa tile siya. So, pag nag-shorted siya, ibig sabihin ito, magti-trigger. So, tingnan natin. Ayan. So, hindi siya grounded. So, ibig sabihin safe hawakan itong metal. Ayan. At hindi siya <laughs> naikot kahit na may jumper tayo rito guys. Ayan. Sa green at saka sa black. Ayan, yung green. Tapos sa black, wala guys. So, hindi siya nagana. Buksan natin guys. Kapag ganyan hindi gumagana tapos nasaksak nyo sa outlet, so ibig sabihin yung capacitor niyan guys is may charge. Okay? So bago matanggal yung charge ng capacitor is napakatagal. Gagawin natin is i-ano natin siya guys, i-discharge natin siya ng mabagal lang, okay? So pakita ko nga pala sa inyo guys yung mga GFCI outlet ko. Ito sila guys. So isa dito sa may hagdanan, ayan. Tapos sa likod niyan, kasama siya doon sa GFCI. Ito guys, sa may kusina, gagamitin ko to sa ref ko. So kapag ka yung body ng ref ay grounded, so pagka nahawakan pa lang ng misis ko yung grounded na ref ay magti-trigger na agad siya guys. Okay? So tingnan natin, test lang natin. Ayan guys. Tapos dito naman, ayun nasa ilalim, ayun guys, so may ilaw. So GFCI pa rin yan. So yung linya niyan guys, nakapapunta siya dito sa may ano ko, tawag dito, sa may kalan. Ayan. So naka GFCI din to. So pagka may grounded dito, matic, eto guys, mamamatay. So pipindutin lang yun ng misis ko. Ayan, mga metal kasi yan. So nakakatakot kapag ka-grounded siya. Okay? So dito naman tayo guys sa taas sa kwarto namin. So ito siya guys, ito yung isa. So ito yung pagpasok ng sa kwarto, ayan. Tapos dito sa kabila meron ulit. Ayan. So bale 5 pirasong GFCI. Bale ito nga pala guys is connected sa may CR namin dito. Ayan, andito siya, ayan. Connected siya dyan. Kung maglagay yung asawa ko ng Hair blower, tapos grounded yon. Sa matic, mamamatay yung GFCI dito. Ayan. So yun guys, sa rooftop, di ko na pinakita sa inyo kasi tag dito, gabi na, di nyo rin naman makikita. Pero meron doon isa, at para naman yun guys sa washing machine. So in case na grounded yung washing machine, mag-trigger yung GFCI. Ayan. So safety lang guys sa pamilya. May kamahalan ng GFCI, 1,200 pesos ang isang outlet. Pero save. Makakasave siya ng buhay guys. Especially sa mahal mo, 'di ba? So ayan guys, bubuksan ko muna to at papakita ko sa inyo guys yung board, okay? So ayan guys, gamit ko ay electric screwdriver. So buksan natin ito. Ayan. Alisin lang natin itong guys yung connector. Tingnan natin guys kung may mga bloated capacitor kasi mostly doon din yung cost niyan. Ayan, wala naman siyang bloated dito sa kabila. Wala. Dito guys. Ito okay naman to. Okay pa yung capacitor dito. Pero guys, kailangan i-discharge tong dalawang capacitor na to. So, tanggalin muna natin tong mga to guys. Tapos i-discharge ko siya, papakita ko sa inyo yung likod. So, ayan guys. Kung makikita nyo, naka-discharge na yung capacitor. Ayan, wala na siyang laman, 0 volts na siya. Ayan. At yung mga nandito guys, hininangan ko muna. Ayan. Ayan, hininangan ko yung mga tag dito, main component. Tulad nito, mga rectifier diode. Ayan. Tapos, yung mga dito yung mga transistor niya. Ayan. Yan lang ang hininangan ko. At hindi ko pa siya guys tinetest. Hininangan ko lang muna siya. Ayan. May nakita ko dito na naputol. So, binaliktad ko na lang siya guys para makita ko lang kung gagana siya. At yun guys, di pa rin siya gumana. So ngayon, kailangan natin i-test yung mga component. At paano natin siya hanapin? So, ganito guys, kadali lang maghanap ng sirang component. Okay, so sa main capacitor niya, may charge siya kanina. So nasa ano siya, 315 volts. So matagal siya bago ma-discharge. So ibig sabihin, nandito guys yung sira.
Pero kung magta-troubleshooting kayo at naka-discharge agad guys yung capacitor, ibig sabihin may problema doon sa may secondary niya. Ibig sabihin hindi naglalabas ng voltage sa may secondary. Baka ang sira nun is yung optocoupler. Yung optocoupler guys is ito, yung itim na yan. Itong square na itim, yan ang optocoupler. So ibig sabihin hindi siya nakikipag-communicate sa secondary. Okay? So, in case na ganun nga yung nangyari, so optocoupler lang yan guys. Tignan nyo. So, ang mga kasama guys ng optocoupler ay syempre mga driver transistor niya. So, hanapin yung mga transistor. Ayan. Tignan-tignan nyo lang yan. Ayan guys. Kaya mga reference resistor. Ayan. So, sa 5 volts kanina, standby 5 volts, wala rin ako nakukuha. At, yan guys. So, kung wala akong ano kukuha sa secondary, ibig sabihin, sa primary tayo guys, kailangan mag-troubleshooting. Okay, so tignan natin yung mga rectifier diode niya, kung mga shorted na. Tapos yung mga transistor, tignan natin kung shorted yung mga transistor niyan, yung mga yan. Tsaka yung mga resistor, yung malalaking resistor guys, ang uunahin yung check. Yan, ito. Hindi nyo gaano makita. Ayan, so ito guys, ito, tignan nyo agad to. Tignan nyo agad to. Ayan. Yan ang una nyong titignan. Tapos, tsaka lang kayo sumunod-sunod yon. So, resistor, ayan. Sunod yung diode, fast switching diode kasi yan guys. Tapos sunod yung mga transistor para isa-isa guys, okay? Yung mga transistor na yan, yung malalaki na yan. And then, meron pa ritong resistor. Ito guys, ito, tsaka ito. Meron din doon sa loob, ayun o. Tignan nyo yan guys kung okay pa yan. Kasi kahit na malalaki yung value niyan, ay nasisira din yan guys. Okay? So, ayan, check ko muna siya guys at papakita ko sa inyo guys kung ano na nangyari. Okay? So, ayan guys. Chinek ko siya dito. Ayan. Meron siyang nilalabas na 485 kilo ohms. Ayan. Pero ito guys ay 470 kilo ohms. Tapos pag check ko rito sa kabila, ayan, wait lang. Ito guys, ayan, mega ohms na yung nakalagay. Pero yung itong resistor dito is 470 kilo ohms na resistor. Ayan. Ito guys. So, tingnan natin kung open na siya. Okay? Ito meron pa siya eh. 480 eh. Pwede pa yun guys. Okay? Sa 5%.
So, alisin natin to at palitan natin ng bago guys. Okay? So, ayan guys, kung nakikita nyo, ayan, 484 or 485 kilo ohms. Pero 470 kilo ohms lang siya. Tapos tignan nyo itong isa. Ay, hirap. Ang hirap mag-check. Ayan. So, ayan guys. Tignan nyo. Toink, wala. Out level or walang ano siya guys, walang reading. So, ibig sabihin, open na siya guys. So, doon siya guys sa may mga butas-butas na yon. Palitan na natin siya guys. So, ayan guys, wala tayong papalit dito sa malak... Ay, nawala. Ano wala? Ito pala, sorry, nawala. Ito guys. <laughs> So, wala tayong papalit dyan guys. Ayan. So, half watts lang yata to. Pero, try pa rin natin. Ito guys, dalawang 910 kilo ohms. Ayan. Pinagsama ko lang siya para maging 400, kalahati ng 910. So, 400, tama ba? So, bahala na kayo guys. Basta kalahati nyo lang guys yung 910 kilo ohms. So, i-divide nyo lang sa 2 yun. So, yun ang kakalabasan niya. Almost nasa 400 din siya. So, ayan guys, lagay na natin siya rito. Close naman siya guys eh. Close yung reading niya. Okay? Pwede na yan guys. Okay? So, ayan guys, nakakabit na siya. Bale, tinest ko siya guys. Nasa 455 kilo ohm siya guys. Okay na yon. Ayan siya guys. Ayan. Okay, para maniwala kayo na nandiyan siya. Ayan guys, kabit na natin siya. Ayan, para may idea kayo na hindi ako nagsisinungaling or hindi ko kayo dinadaya or wala akong ginagawang kababalaghan. Ayan guys, lalagyan lang natin siya ng ito, screw. So, lagyan natin siya guys ng screw, tapos saksak natin ng, hindi ko to i-edit kasi pag in-edit ko to sabihin nyo, baka may ginawa pa akong ibang tricks. Kasi sa mga newbie dyan, hindi sila na naniniwala agad eh. Sabihin nila, ay may ginawa ka pa dyang iba, kaya yan na ayos. Sorry, hindi po. Ayan, para walang edit yan guys. Okay? Ayan. At isasaksak na natin siya guys.
So, ayun siya guys ha. Kinuha ko lang itong fan. Ayan. Lagay natin siya rito. Nakalagay na ba yung jumper natin? Yep, nakalagay yung jumper natin. Ayan guys. So, tingnan natin guys. The moment of truth. Kung gagana na siya. Ayan guys ha. Saksak na natin siya. Ayan guys ha. Oh, oh. Para nakikita nyo. Ayan. So, saksak na natin siya guys. Ayun na, gumana na siya. Pagka inalis natin guys yung jumper dito, dapat hindi na siya gumana. Okay? Alisin natin. So, ito na yung jumper guys ha. So, ayan guys, nagana na siya. Kakabit ko na lang siya guys. Di ko na papakita sa inyo kasi kailangan ko lang mapakita sa inyo kung paano ko siya tinroubleshooting. So, ganun lang guys gagawin nyo. Hanapin nyo lang yung mga sira niya dahil hindi naman siya SMD component, puro through holes component yan guys. So, hindi kayo mahirapan na mag-troubleshooting. Okay? Pag ganito yung power supply nyo, mas mabilis ano yan guys, mas mabilis i-troubleshooting. Okay? Kasi mga through holes pa siya. Wala pa siya yung mga nasa ibabaw or tinatawag nilang surface mount device or SMD. So, ayan guys. At kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe. Click ang notification bell button. Click nyo all guys. Bye. Peace.